Umuulan ng mga ayuda and blessing ngayong August kina Donny Pangilinan and Belle Mariano dahil sa interview ng daddy and mommy ni Donny about sa pag-ibig ng kanilang anak. At kahapon naman nag-live ang glam team ni Belle. Nagtanong si Jake Galvez sa hairstylist ni Belle na kung sino ang mga celebrities crush niya. At mabilis ang sagot niya ay sabi niya ay isa si Donny, ngunit hindi na siya pwede dahil may ano na siya. Siyempre, tanong ng mga netizen, sinong ano? Dahil alam na alam ng mga glam team niya kung sino ito. Dahil nung tinanong si Belle kung taken na ba siya, hindi sila nakasagot. Hika nga nila, silent means yes. At nung nag-post siya sa kanyang bagong endorsement, talagang dali-dali na nag-comment ang pinsan ni Donny. Halatang-halatang bet na bet and suportado talaga nila si Belinda. Meron pang tanong sa live nila Jake Galvez, tinatanong kung taken na rin si Donny. At sagot naman ni Miss V, oo, taken na. Napakasayang marinig na walang nag-deny sa kanila sa estado ng dalawa. Paniguradong araw-araw trending niyan ang DonBelle dahil malapit na silang pumunta sa Milan, tapos may paparating pa silang trailer ng teleserye, may ABS-CBN ball pa and may mga endorsement pa sila.